Mabilisan lang ito, nasa alanganin na ang Memphis Grizzlies, malungkot ang mukha ni Ja Morant at ayaw magpakuha ng kamera, talo na sila ng tatlong sunod laban sa Oklahoma City Thunder. At ngayon, wala si Ja Morant sa Game 4 matapos ang masamang pagkakabagsak niya sa Game 3. Ang posibleng MVP at ang number 1 seed ay mukhang masyadong malakas para sa Memphis, pero kahit papaano ay naging dikit ang laban sa dulo. Napalapit nila ito sa 2 puntos, pero tumira si SGA ng isang pang-MVP na tira para ilayo sa 5 ang lamang, 11 segundo na lang ang natitira. Nagpaalam pa si SGA sa Memphis crowd ng peace sign. Pero tumira si Desmond Bane ng isang logo 3, at napababa ulit sa 2 puntos ang lamang. Nag-foul ang Grizzlies kay Jalen Williams, nakashoot siya ng isa sa dalawang free throw. Sa kabilang dulo, matalino ang ginawa ng OKC, lamang ng tatlo, nag-foul sila bago makatira ng 3-point attempt ang Grizzlies. Nashoot ni Desmond Bane ang unang free throw, sinadyang mintisin ang pangalawa, at muntik nang matip in ni Jaren Jackson Jr., pero hindi pumasok. Na-sweep ng OKC ang Memphis Grizzlies at haharapin nila ang mananalo sa Denver kontra LA sa second round. Lamang ngayon ang LA sa serye, 2-1. At ang OKC ang pangalawang pinakabatang team na umabot sa conference quarterfinals sa NBA history. Sino pinakabata? OKC din noong nakaraang season. Sabihin nyo kung sino sa tingin nyong makakalaban nila Nuggets o Clippers at paano sa tingin nyo sila lalaban sa susunod. Pagkatapos ng laro ito, sinabi ni SGA sa mga reporters, "Sinubukan ko lang maging agresibo. Sa nakaraang tatlong laro, nakakapunta pa rin ako sa mga spot ko, pero hindi pumapasok ang bola. Ngayong gabi, pumapasok na ang bola." At grabe, ramdam talaga ang kumpiyansa niya habang pinananatili ang agresibong mindset buong laro. Nakakatuwang malaman na kumuha siya ng mas kaunting 3-pointers sa unang tatlong quarters, hindi naman malaking pagbabago, pero patunay ito na mas nakatutok siya sa pag-atake sa basket at paghahanap ng mas magandang pagkakataon para makapuntos. "Hindi ko kailangang mag-switch ng mindset," sabi niya. "Nakastuck lang ako sa parehong agresibong mindset." Ang kanyang performance ang naging susi sa panalo ng Thunder na nagbigay ng momentum sa serye. Kapag ganito ang laro ni SGA, mas lalong lumalakas ang Oklahoma City sa kanilang laban sa playoffs. Like and subscribe lang at sa susunod muli, Repa Beats.